Na nag-donate ng cash and in-kind sa One Race for Filipino.
Isang malaking balita ang muling pagbabalik ni Jane De Leon sa mundo ng telebisyon bilang house guest sa Pinoy Big Brother nitong Mayo 2025. Ang dating Darna ng ABS-CBN ay muling nagbigay ng kilig at saya sa mga tagahanga. Ngunit kasabay nito ay muling naging usap-usapan ang kanyang hitsura at ang pagbabago nito. Sa kanyang pagpasok sa bahay ni Kuya, agad na napansin ng mga netizens ang kanyang bagong hitsura. Marami ang nagkomento na tila may pagbabago sa kanyang mukha, partikular na sa ilong at labi. Ang mga ganitong reaksyon ay hindi na bago kay Jane, na matagal nang napapansin ang kanyang mga pagbabago sa itsura mula nang simulang sumikat. Ayon sa ilang mga online, may mga nagsabi na mukhang nagpa-enhance ng ilong si Jane na nagbigay daan sa mga diskusyon tungkol sa epekto ng cosmetics procedure sa mga artista. Ang mga ganitong usapin ay nagpapakita ng pressure na nararamdaman ng celebrity na manatili ang kanilang itsura upang manatili sa industriya. May mga netizens din na nagsagawa pa ng side-by-side comparison ang kanyang dating mukha at ang kasalukuyang itsura. Ang mga larawan ay mabilis na kumalat sa Twitter, Facebook at TikTok, kung saan kanya-kanyang opinyon ang mga netizens mula sa suporta hanggang sa pagdududa. Gayunpaman, may mga tagahanga naman ang nagsasabing hindi ito alintana ang mga pagbabago na itsura at mas binibigyang pansin ang kanyang talento at ang kanyang kontribusyon sa industriya ng showbiz. Para sa kanila, ang mahalaga ay ang kanyang dedikasyon sa kanyang karera at ang saya na naibigay nito sa mga taga-panood. Sa kabilang banda, may mga nagsabi ang pagbabago na itsura ni Jane ay nagbigay sa kanya ng mas matured at eleganteng itsura. Para sa kanila, ang cosmetic enhancement ay isang personal na desisyon na hindi dapat husgahan at ang mahalaga ay kung paano ito nakatulong sa pagpapataas ng kumpiyansa at confidence para sa sarili. Ang muling pagbabalik ni Jane sa PBB ay hindi lamang isang pagkakataon upang muling makita sa telebisyon, kundi isang pagkakataon din upang pag-usapan ang mga isyu ng body image, self-esteem at ang pressure na nararamdaman ng mga artista sa ilalim ng mata ng publiko. Sa huli, ang aral na makukuha sa pagbabalik ni Jane sa PBB ay ang pagpapahalaga sa sarili at ang pagiging totoo sa sarili. Ang bawat isa ay may karapatang magdesisyon para sa kanilang katawan at itsura at ang mahalaga ay ang pagiging masaya at kontento sa mga desisyon nito. Ang pagtanggap at pag-unawa sa mga desisyon ng iba ay isang hakbang patungo sa mas inklusibo at suportadong komunidad. Maraming salamat sa inyong panonood.